Hello, hello, hello! Magandang buhay! Welcome to Baby RMR VLOGS! Hello, hello! Magandang buhay, mga baby ko! Ayan. Ngayon is, today is Saturday. So, ayan mga bebe ko. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat saang sulok ng mundo man kayo. Ayan, welcome, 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 welcome to Baby RMR VLOgs. Ayun na. So mga bebe ko, tara na, labas tayo. Magandang buhay, mga bebe ko. Ayan, ngayong araw, mga bebe ko, is nandito tayo ngayon sa loob ng Nesto. At nais ko lang ipaalam sa inyo na dito ngayon is meron ditong offer yung brand ng Seara Chicken. Ayan, ayan siya. By the way, mga bebe ko, itong Seara Chicken na to is meron ngayong every week is merong 2 days offer. So, ayan siya. Pagka gusto nyo pong bumili, ito po ay chicken fillet at meron din po silang chicken nugget. So, ito po siya. Meron po ditong free taste. Ayan, ipapakita natin. Meron po dyan free taste. Tsaka, available po ito every week, 2 days offer po dito sa Nesto Ajman Hypermarket. Ayan. So, sa gustong magbili dyan na makasave po kayo, punta na po kayo dito sa may Nesto. Ayan po ang Seara Chicken Fillet. Ayan. Ayan mga bebe ko, base sa inyong nakikita, mabentang mabenta po dito ngayon ang ating Seara Chicken Fillet. Meron po itong free na popcorn. So, may free taste pa. Always remember, mga bebe ko, ito is available sa may Nesto Hypermarket, Ajman, Rashidiya 1. Every week have a 2 days offer for worth of 10 dirham only. 400 grams po ito and plus popcorn po. Yon. So, ano pang inaantay nyo? Punta na po kayo dito. So, ayan na guys. Andito na tayo ngayon sa ating bahay. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung anong pinamili natin sa paglabas natin kanina. So, ayan mga bebe ko, ito ang mga pinamili natin galing sa labas. Ayan. Meron tayong itlog, ayan, meron tayong cabbage. Siyempre, delata na 555, may saging na saba, may mangga. Tapos meron din tayong sabon dyan, asukal. Ayan. Ito yung pinamili natin galing sa labas, o, di ba? So, ayan na. So, ngayon, magliligpit muna ako, mga bebe ko. Ayan na, magandang gabi. Andito na tayo, mga bebe ko, sa loob ng ating bahay. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano na naman ang ating menu for the day. Ayan mga bebe ko, ang ating menu for the day is pocherong baboy. So, ang ating mga ingredients, mga bebe ko, meron tayo ditong bawang, sibuyas, kamatis, Saging, cabbage, meron akong patata, carrots, at syempre, hindi rin mawawala mga bebe ko ang ating baboy. Saka mag-additional na rin tayo mga bebe ko ng Knorr cubes. Ayan. So, ipapakita ko mga bebe ko kung paano ko lulutuin ang aking menu for the day.
At ito na ang ating putserong baboy. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.